Hello, good afternoon sa mga followers ng followers and bashers ng Tax Tutorials for M S M E. Ang saya-saya lang <laughs> dahil mayroon na akong basher. Basher lang kasi nag-iisa lang siya. Tandang-tanda ko dahil nag-iisa lang siyang nag-comment at nang babash sa akin. At nagsabing hindi naniniwala sa aking uh, <laughs> uh, ginagawa at mga itinuturo. Kaya hindi siya nanonood ng aking video. Pero pinagtataka ko lang, paano kaya yun na niya nalaman? Kasi pumupunta din siya dito sa aking page. Siguro baka naka-watch din siya. O, di ba? Maraming salamat pala sa mga nag-comment sa akin, sa aking post. Kayo pong nagbibigay sa akin ng lakas ng loob para ipagpatuloy pa rin yung paggawa ng free tutorials. At marami na rin po ang nag-book na mga followers ko na may top fan page. So hanggang June thirty lang po yan na may, uh, may top fan badge na pwedeng mag-book sa akin ng free consultation.